Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, 2 digits, number 12, number 3, 3 digits, number 5, number 8, number 9. Anim na numero, number 3, number 15, number 22, number 28, number 36, at number 41. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, 2 digits, number 9, number 27, 3 digits, number 4, number 6, number 2. Anim na numero, number 5, number 18, number 24, number 31, number 39, at number 45. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, 2 digits, number 11, number 23, 3 digits, number 2, number 7, number 9. Anim na numero, number 8, number 14, number 20, number 26, number 33, at number 42. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, 2 digits, number 16, number 10, 3 digits, number 1, number 3, number 5. Anim na numero, number 7, number 19, number 21, number 29, number 35, at number 40. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, 2 digits, number 8, number 22, 3 digits, number 6, number 7, number 4. Anim na numero, number 2, number 12, number 25, number 32, number 40, at number 42. Virgo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, 2 digits, number 14, number 29, 3 digits, number 3, number 8, number 1. Anim na numero, number 9, number 16, number 27, number 34, number 38, at number 36. Libra. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan.
Para sa LOTTO, 2 digits, number 10, number 21. 3 digits, number 2, number 4, number 9. Anim na numero, number 5, number 13, number 26, number 31, number 37, at number 49. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, 2 digits, number 7, number 25. 3 digits, number 1, number 6, number 8. Anim na numero, number 4, number 17, number 22, number 30, number 39, at number 45. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, 2 digits, number 18, number 14. 3 digits, number 3, number 7, number 5. Anim na numero, number 10, number 15, number 23, number 28, number 36, at number 17. Capricorn, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, 2 digits, number 13, number 20. 3 digits, number 2, number 9, number 4. Anim na numero, number 6, number 14, number 25, number 33, number 38, at number 18. Aquarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, 2 digits, number 15, number 20. 3 digits, number 1, number 5, number 7. Anim na numero, number 8, number 19, number 24, number 30, number 42, at number 36. Pisces, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, 2 digits, number 17, number 8. 3 digits, number 3, number 6, number 9. Anim na numero, number 11, number 18, number 27, number 35, number 40, at number 17.